Aman. <laughs> Dito kami ngayon nagtatanim ng gulay. Yan. Nilinis namin para taniman ng mga ampalaya, kalabasa, patola. Ayan, gumawa ko ng balag. Ito kami magtatanim. Pang survive sa COVID nineteen, mga gulay. Yan, may tanim na kaming kamote, oh. Kamote, saging, may saging na, ayun. Tapos, meron ng papaya dito. Yan. Papaya, may bunga na. Tanim-tanim. Pang survive sa COVID nineteen. Ito, ginawa kong pagapangan ng kalabasa. Yan.